So, ayan, anak ko guys. So, nakikita niyo itong body ko. Y- ang dami kong cellulites, kaya nakapag-decide ako to use this. Tignan niyo, ayaw ko na maitim na kuyukot kasi mahilig ako mag-short shorts. And then, yung kulay ko is hindi pantay. So, I am using this for my whole body. Ito na yung ginagawa ko guys na parang lotion. Maganda to guys. Ang ganda niya. Nakakapag-moisturize talaga siya. Hanggang kilikili yan guys. Kaya yung kilikili ko napapansin ko guys, pati mga kuyukot ko guys, is pumuputi siya. Eh, syempre, sino ba naman na hindi matutuwa sa product na to, diba? Eh, which is ang hirap maghanap ng makakapaputi sa singit-singit mo, sa ano mo, lahat na, diba? Ang hirap makahanap ng ganon. So, ito, nakakapaputi siya. Kaya why not, diba? Next natin yung ating feet. Ito ang gusto ko dito guys, kahit sa mga kasingit-singitan nyo, pwede nyo siyang ilagay. Kasi dati nga, akala ko natural na maitim yung singit. Hindi pala. Kasi nakita ko bigla naglighten siya guys, tapos nagpinky siya. So akala ko natural yun. Hindi pala. So everyday ko siyang ginagamit para akong lilipad. Ayun, ginagamit ko siya daily. Diba? Pag nakita niyo ang puti ko sa mga video ko, filter yan. Kasi gusto ko ng white complexion. Gusto ko kasi maputi ako guys. Kaya ang ginagamit ko is white filter. Kahit sa mga paa-paa guys, ang ganda niyang maka, ano eh, maka-moisturize. Tingnan niyo, yung mga natural na mga mamis na hindi naglalagay ng ganito. Compare sa naglalagay. Tingnan niyo yung hands, parang pangmayaman guys. Oh. Kita niyo, parang pangmayaman yung hands. Parang hindi naghuhugas ng plato, naghuhugas yan. Tingnan niyo. Oh. Diba? Pag nakita niyo sa labas, akala niyo hindi naghuhugas ng plato. Pero hindi siya yung mga madaming ugat-ugat. Napapansin niyo guys. Namomoisturize siya nitong niacinamide. So kung namomoisturize yan, edi mamomoisturize din tong mga ano ko, mga cellulites ko. Dati, pag gagay na ganyan ko to, ang dami to guys. Tingnan nyo ngayon oh. Halos wala na. Kasi ayaw ko nga na madaming cellulites. Kasi akala ko natural na may cellulites ang girl. Pero nung umuwi ako guys ng Bicol, yung dalawa kong kapatid na may asawa na din, wala silang cellulites. Bakit ako ang dami? Sabi ng ate ko, yung skin ko daw, dapat i-care ko din, sabi niya. So, ayan. Ito yung, actually, bigay lang to ng ate ko guys, from Bicol. Niacinamide. Tapos, ilang ano ko na siya guys, mag, ilang araw ko na siyang ginagamit. Para mag one week na ata. Parang ganun, mag one week na. Ang ganda niyang ipahid-pahid kasi napaka-moisturizer niya.
Para siyang tubig na pinapahid mo, guys. Ano yung hands ko? Diba? Yung mga kuyo-kuyukot. Ayoko na maitim na kuyukot, guys. Nagkaroon ako ng time na yung kuyukot ko is parang may mga butlig-butlig. Kung na-experience nyo din yun as girl. Yung kuyukot, parang nagkakabutlig-butlig dyan. Tapos parang magaspang style, diba? Ayun siya. Kaya natutuwa ako din. Nakikita nyo ang cellulites ko. Diba? Kita nyo? Nako. Ayaw ko yan. Kaya ginamit ko tong niacinamide. Ayun, no? No? Sa mga pareho kong problem, ayan, nasa yellow basket. Click nyo dyan, nasa yellow basket. Sabay-sabay tayong mag, ano ng ating katawan. Mag-care sa ating skin. Mag-moisturize ng skin. Yan, sabay-sabay tayo, guys. Niacinamide!